Aking panalangin noon na tumuloy yung liwanag na dumadapo sa ating bayan at si Inday ang magtulay dahil siya ang may taglay ng bagong dugong Maharlika. Kasi po dati, yung kulay ng dugong Maharlika, eh bughaw. Pero dahil kay Sara, naging berde. <laughs> Hindi, ang ibig sabihin, hindi na po yung dating kulay. Maharlikang Inday. May mga lyrics ngayon dito, may lyrics dito na hindi na bagay sa, na, sa ngayong panahon. Isipin nyo na lang, bumalik tayo sa twenty twenty-one, twenty twenty-two, nung tayo ay namimili pa at umaasa na sana ang maging bagong Maharlika ay si Inday.